Kung may rason, if there is a compelling reason na kailangan akong lumabas uli at pumasok sa politika, hindi na politika dahil gusto kong politiko, kung hindi, kung kailangan yung boses ko para marinig, I have to say something that is for my country, whether it is really a negative or kung positive yung sinasabi ko against any. Usually yan sa gobyerno talaga. Baka mapipilitan ako, tatakbo ako ulit.
Tatay Digong, Mayor, former President. Well, unang tanong ko lang po eh, yung pong lumabas na latest survey sa senatorial, nag-number one po kayo. At yun po ang panawagan ng taong bayan, eh, kayo po ay bumalik sa politika para naman po meron silang kakampi. Ano pong masasabi niyo po dito sa senatorial na nag-number one po kayo?
Sa iyo lang ako nagpa-interview nito. Marami na kasi nagtatanong paski doon sa siyudad ko sa Mindanao. Wala akong naibigay na sagot. Ayaw kong magpa-interview kasi ayaw kong sumagot. Pero titignan ko yung panahon. Hindi dahil sa gusto ko, ayaw ko na. Tapos na ako sa politika. Dumaan na ako pagka-presidente. Wala nang ano sa akin na meron pa akong ambisyon. Wala na nga akong maano eh. Kaya lang, kung sakali merong compelling reason na kailangan ang boses ko, pwede kasi magsalita ako sa civilian, but wala kang platform. Not unlike a senator. Ang platform mo is that you're a government official, tapos from time to time, you have to say something and also to participate in the lawmaking process sa Congress.
Ang ano ko, ang mas masagot ko sa iyo, prangka-prangka, kung may rason, if there is a compelling reason na kailangan akong lumabas uli at pumasok sa politika, hindi na politika dahil gusto kong politiko, kung hindi, kung kailangan yung boses ko para marinig, I have to say something that is for my country, whether it is really a negative or kung positive yung sinasabi ko against any, usually yan sa gobyerno talaga. Baka mapipilitan ako, tatakbo ako ulit.
So pag may clamor po.
Kung may compelling reason lang, kung wala, ayaw ko na talaga kasi pagod na ako.